Hello guys, uwi na kami. Ayan o, tapos na. Nag-ano lang kami ng similya. Ayan o. Sobrang init. Hello! Ayan o. Makita nyo, ito yung kabuuan ng fish pond. Ayan. Yan yung aking alaga, si Goryong. Naglagay kami ng similya ng bangus. Yan yung kinakain nila, oh. Ayun, oh. Ito, fish pond din yan. Napakalawak niyan. Diyan. Ayan. Hindi pa sila nakalusot dito, guys. Oh. Konti pa lang. Yan. May mga tilapia nang nauna. Tapos, may mga alimango. Aso ko. Ang ganda, no? Ang ganda tingnan. So, malapit na tayo. Dito yung malaking pamerta. Ito yung sapa. Ito yung malaking pamerta. So, uwi na kami. Ito yung panggal. Oh. Dito. Wala na. So, uwi na kami. Ayan na. Paano na siya? Ayan. Palaki na yung tubig. Bye-bye! Yan, bye-bye. Ayun na. Charang! So, pauwi na kami.